Hello po! Nagbabalik muli si Inday. So, ngayon po, another vlog, another adventure. Uh, pupunta po kami sa
Tai Tam.
Tai Tam. So, see you later po! Andito na naman yung mga team kape. <laughs> Ayan, ting mamaya, gugutomin na naman sila. <laughs> See you later po! Ayan po, andito kami sa loob ng bus. So, paggagala muna ang Team Kape at ang mga Team Coffee Mate. Kasi mapuputi sila eh. Eh. So, ngayon, hingal na hingal. Ah, yung paakyatin namin, oh. Opo. So, yan, <laughs> wala pa, may tungkod na si Lola. <laughs> Yan sa Wilson Try Trial Hong Kong. Oh. Hinga-hinga muna po kami. Medyo malayo-layo yung nilakad po namin. Ay, may batis. Ayan. Saka dyan, pwede kang mag-hiking. Kami, pupunta po kasi kami ng lake. So, dito, so dito lang kami papunta doon. So, dito pen. Dito pen. <clears throat> So, dito po, marami ding nag, uh, nag-hiking. Masarap, napakasarap po. Napakasariwa ng hangin. Ang daming punong kahoy. So, ayan. Kita nyo po. Thank you, Lord.
Sana si Lenny?
Ando, nagpa-picture. Sobra. Ang ganda po dito.
Hi!
Napakasarap ng hangin, sariwa. Ang dami ring, daming, ang daming pwedeng tingnan, mapasyalan.
Go. Hi guys!
Oh, sorry.
Oo. Ako pe.
Careful. Careful. Okay na po. <laughs> Hi, guys. Okay. One, two, three.
So, yan po yung pinaka main view dito, parang lake. So, ang ganda po.
Ah, Leah Beth.
Ayan. Parang nasa Barcelona ka lang.
Post na.
Aba, nasa Italy ba kayo?
Ay, picture kayo may mat ah. Barcelona. Para walang dugo. <laughs> Mga
So, ang ingay po nila. Pero ang saya, ang saya po, napakaganda, sariwang hangin. So, it's a privilege na magbanding po kami. So, thank you, Lord. Yes! <laughs>
Okay.
So, malayo-layo pa yung aming babiyahiin. So, yan na po. Oh, thank you, Lord. Napakasarap ng hangin. Oh, sariwang-sariwa. Ayan po. So, malaki po siya, malawak. Po, taglit. So, nasa gitna po kami ng lawa. <laughs> Lawa. Nasa, nasa gitna po kami dito. So, ang ganda niya po, oh.
Kamote.
Ayan na naman yung Team Kape. Nasa gitna. Doon noon, nasa ano pa lang kami, one-fourth. Ngayon, nasa gitna, ginutom. Malamig, kaya magkape.
At Hi!
Hi!
Doon tama, di ba pwede mo po tayo doon? Ha?
Ah, yun yung, ano ba yan, tawag niyan? Red leaves ba yun? Parang, kana, parang nasa Canada lang din kami, oh, yung mga yan.
Sige na. Para makapagkape.
So, oh, kape daw.
Yun na nga yung...
So, ngayon po, may bago kaming recruit na Team Kape. Team Kape, grabe Team Kape.
Ay, walang... Don't worry, yung kape.
Hello!
Ayan.
Na, yung kape asukal tapos yung tubig, saka yung mumog.
Team? Team?
Team Kape.
Oy, Team Loya ako.
Ay, Team Luya pala siya. Ba't may kape?
Team Sili kami, Team Sili.
Ah, Team Sili sila.
Kasoy.
Team Kasoy. Ala, maraming, ka, maraming team. Nasaan na yung original Team Kape?
Team Jesus.
Dito, dito. Dalawa.
Team Jesus.
Oh.
Masarap itong ano, kasoy, guys. Galing kay Sis Maricel.
So, ang sarap, hangin. So, medyo malayo pa po yung end nan. Pero pag dito po kasi siya, malawak. Kaya lang, syempre hapon na po at kailangan na naming umuwi.
Wait, okay.
Mahulog ka dyan pa!
Ready!
So, ayan po, dito, akyat tayo.
Continue the story. Oh, ganun niya. Anong account ba gamit niya? Yeah, yeah.
Ingat lang.
Hindi rin kami pwede.
Naku, lakas-lakas mo na yan!
Meron naman.
Tapos mag-slide ka pababa dito, ha?
Ha?
Mag-slide ka.
Ah! <laughs> Paano siya, ate? So, bababa na ako. Walang daanan eh. Baba, baba, Inday, baba.
Babakan na.
Bababa si Inday. Ingat lang, ingat. So, yan lang.
Ayaw yan, ayaw yan.
Yeah. Ah, thank you.
Good job, eh. Hmm, hindi ko naman maako.
Makakuha. Hindi ako
Basta dito, doon lang sa baba, upo tayo.
Sige, akyat.
Walang, walang ano, walang ano ah.
Yun nahawakan mo yung butas-butas.
Eh, malayo.
Butas-butas. Malayo.
Ayoko, masusugatan yung kamay ko.
<laughs>
Walang spike yung sapatos namin.
Sana yung ano, yung ganito ba, mag ano, para
Sana all. <laughs> Hanggang dito na lang.
Oh, hanggang dito, hanggang dyan na lang kayo.
Baba kasi.
Bye-bye.
Dam, ano ba to? Tai Tam Dam?
Tai Tam Dam.
Lapit na pauwi.
Hi guys!
Nakikita na namin yung bus.
Kami sa ano, oh, malapit na kami.
<laughs> Pauwi na kami.
Hi guys! Tai Tam Dam.
Highways na kami. Bye-bye na. Bye-bye na, Jack. <laughs>
Mag-e-end na ba tayo? Hindi pa.
Hindi pa?
Hi!
Yay! Meron ng bus.
Eh, malapit na kami sa aming destination. Bakit? Eh, eh, ano mo nga?
Naka-video?
Si Ate Joy muna ang mag-turn, oh, mag-turn over sa pagre-record para ako eh mag-enjoy, enjoy.
Bye!
Mag-enjoy kasi ikaw pag ikaw ang may hawak niyang ano, hindi ka mak-
Ay, Ate Rhea. Hi! Yung mga pet nyo.
Welcome to Exit.
Welcome to...
Welcome to our hiking.
Sa wakas, nag-i-exit na kami!
Uh, we have been two hours lang walking.
After a long, long journey.
Walking!
Welcome to Do Not Contaminate.
<laughs>
Bawal pala mag-swimming.
So, Ganda po ng ano.
Yay! Okay.
Ito, ano, ano, banding ng mga dancer. Mga dance.
Station eight. Nandito na kami.
Guys, ito pa sa kabila sila, oh.
So, dito tayo nagsimula ba?
Dito.
Ah, dito pala.
Saan? Tapos ang destination na saan?
Dito.
Dito na tayo. So, malapit na.
Oh, malapit na, malapit na. Hanggang ten P.
Hindi, hanggang dito lang tayo. Sakay tayo ng bus.
Okay, hanggang eight.
So, next naman yan dyan.
Yeah.
Okay, tara, tara, tara.
One, two, three. Ah, ilang oras ba tayo? Hi guys! Hanggang dito, hanggang dito muna po kami. So, ilang ano ba yan?
Mga dalawang oras.
Dalawang oras kami.
Lakad-lakad, dalawang oras.
So, napaka maganda, napaka ano po ng aming. So, yan. Ayan.
Bye, guys!
Bye-bye! Keep safe and God bless! See you again for another vlog.
Yes, bye-bye!